Pag ano, <laughs> ay, Bueno, Bueno Bridge. Ayun, kinukulit tayo ng batang na to, oh. Ayan, oh. Anong pangalan mo? Uncle. Mm?
Sander.
Tanker. Magkano to? Magkano to? Magkano niyan? Oh, ha? Magkano yung isa? twenty. O, tapos yung dalawa, dalawang twenty. Magkano yun? Yung dalawang twenty? Sampung piso. Sampung piso. <laughs> O, plastic mo. Plastic mo. Ang dami niyan. Sarap to. Bawag natin yan sa ano, sardinas. O, teka ano. Pareho.
Makabigay.
Di ko kaya, palping kay. Sabi ko, magkano ano? twenty isa.
Tamo, tanamo, salita mo.
Tapos, magkano yung dalawa? O, dalawang twenty. O, di sabi ko, sampung piso. Yung dalawa. Dalawa, sampung piso. No.
Balugay yung kaya ko. Sa kilo ng Clara.
Ah, Sabi mo yung kay.
nine hundred.
Sabi kayo, mura. Mura yung kay kini ah.
Balo mo yung nagdala yung baluga.
Fresh pa.
Ano ko na plastic na bang sa rin strike?
Fresh pa, oh. Tagalog ka. Kapanga. Kapanga. Eh, hindi mong sinasabi. Kapanga pala, napapanikot niya ako.
Baluga. Gusto mo dito, ha?
O, magkano yan?
Yeah. Magkano to ako?
forty. forty yun, forty, no?
Bigyan mo na lang ako ng limandaan, ano?
forty. Hindi may sampung piso pa akong sukli.
Balok maldo.
Ano?
Pero kung one five lagi.
Wah.
Sir, ano na,
O, sa'yo pa yan. O, sukli. <laughs> Yan. Kanina. Kanina, gabi, gabi yung dala niya. Kinukulit ako. O, ngayon, o, ayan, o. Yan yung palya niya, mambulong nga palya. Dela na kanaw. Tuta kini uh, Bueno Bridge at mag sa uh, tamo, mag relax relax.